Mapagpalang araw na naman, mga kabakyard. Ngayon, ibibigyan natin saging ang ating alagang manok. Paghati natin ito sa tatlo. Isa, dalawa, para pantay-pantay. Let's go.
<laughs> Wait lang, Draco. Against the light.
Gustong gusto ito ng ating alagang manok ba? Ito pa, isa.
Kamo.
Dito para hindi madumihan, ilalagay natin.
<laughs> Si Gray ba magpaatik-atik pa? Yeah, kinuha din.
Dito na isa.
<laughs> Wala din.
Gustong gusto nila, no?
Yummy! Yan ang gusto nila. Yung watermelon kahapon, wala man nila gikaon.
Saging at mangga.
Mangga, tapos saging, sunod papaya. Gusto din siguro nilang papaya. Oo. Oh, hindi na tinigilan. Yummy!
Isa yun. Ulit na tayo.
Katalisay?
Mga pagduha-duha.
Wala na. Wala na. Atik-atik na dahil ka ha. Si Cobra, wala gitagaan si Cobra. <coughs> Yummy! Ay, si panawag dira kauna
Di ka mo rito si Nicole.
Ambot.
Nakakamiss mo rin ito ba?
Hurot na kang pura.
Ah, halap, halap na.
Yummy. Yummy! Okay.